Ko. Ah, parang masuya siya ba? Oo. Tama ko nga. What? Oras na lang, awas na lang ba
Morning! Nandito na tayo sa farm. Napakaulan ngayon kasi may L P A kami dito sa Mindanao area. So, ngayon si Chuchay. And sila Brenda ngayon is pasyudad sila kasi meron siyang racket ngayong araw. Din uuwi din mamayang gabi. So, kasama niya si Britney tsaka si Argel. And ito si Chuchay. Eh, bagong gupit ang Chuchay namin. Hi! Hi! Hi, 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 hi! Tapos, niliguan pa namin siya kahapon. Ginupitan namin siya ni Bating. And then, yung dito na part niya, ayaw na niya magpagalaw. So, si Brenda yan. Si Brenda na yung nag, nagtiwas ba. Oh my gosh. Hindi maganda ang panahon dito ngayon sa aming probinsya. Meron kaming L P A.
Uy, pag-charge mo, ay kagawa.
Hala, kusog kayong hangin. Oh, ang kahoy, baka tumbahon. Hala, kani nga kahoy, baka tumbahon siya, guys. Hala, oh. Kain,
Na na may magbuko salad na fried chicken, palabok, lumpia, o gumba.
kakain na ang natira.
Ano man na? Nagkaroon magkain na. Ano man na birthday?
And preparing kami, naglilista si Bating sa mga lulutuin bukas kasi magpapa-birthday si Ate Liz sa amin.
Kana magkano?
Makakain din kami. Sige na, Day!
Bukas ang birthday niya?
Oo, twenty-six.
Hmm.
Kasi luto sa pork.
Sila muna yung partner ngayon kasi wala si Madam.
Uy, huwag ka na ingay ha.
Ko-content sila, guys. Habang maulan
Bang pagkaon na ta.
ang langit ngayon.
Ang bata.
Time to eat.
Doon mga kaya daw, kita dua.
Hi, ah. Hindi na dayon. Ulan. Yung nag, ano ngayon, nag biyahe ngayon. Ulan sa syudad. Ano kung si Muda, baga, jud gyapon kayo. Comment down, baga ang simod ni Moria. Kung baga, bagid.
Idol ko po kasi si Bating, tsaka si Scarlett.
Awaton ko na ka.
Bet yung mga lips nila. Baday. So, today, dahil wala tayong ginagawa, gagawa tayo ng napakasimpleng pancake gamit ang Royal.
Suka! Suka, na suka, badas na. O ba, nagkaon, Paul?
So, after neto, syempre magluluto na tayo agad-agad. Tapos, ayan, scoop lang tayo ng mga one fourth cup. So, ayan na siya. Pag nakita ninyong medyo may butas-butas na dyan sa, ano, flip na natin. Ayan, pag maulan talaga yung panahon, ang sarap ikain kung ano na lang man yung makikita mo na sa kusina. Sarap inguya-nguya. Napakadali lang nito, guys. Since matamis na siya, hindi na ako naglagay ng sugar.
Ay, katong ambak nimo diya, no?
Ng Royal.
Nakaharap ka nun, no, Marian? Pwede ba to? Diretso na?
Pwede butangan mo sugar ha, og tabangan kag kitabangan na nako.
Ay, ayoko na. Clear pa? Clear pa.
Napay ko na ni? Rate rate? Sa man, kaon na may diretso.
Anong pag-retreat eh? Gino.
Ay, kun ako tong kanyang ang brush nimo. I-brush ako man na din ko sa sugar.
Mag-sugar ka? Ako man gud nang depende na sa inyo kung mag-sugar mo.
Ay, tamis na nidaan nimo? Imong itimpla na.
Light lang. Kaya naman kayo uban di ganahan sila tamis. Sugar dayon. Wait lang.
Ay, sweetened naman niyang kuan, margarine.
Kabalo ka, Jel. Royal man ang pancake.
Mm, royal pan. Ay, amay, amay. Diba?
Last na.
Ay, sa wala wala kita kung yelo na
Na. Ana.
Durot na imong kuan. Ay, wala bitaw ka. Gusto niyo.
Lan! Sige na, please.
Bread, dami kang hot cake bread.
Imong i-charge ang kuan vacuum.
Ako.
Ano?
Sorry namin.
Ano? Sino ka makahurot o lima?
Pagkuha na diya. Idali-dali.
Lakas ang ulan.
Idali-dali na kay na ako. Para siya. Worth five, four thousand.
Kalo ba kalo?
Sesor.
Asli.
Ah,
Madam.
para ka sa celebrate na to, ugma.
Sino nanalo?
Sa
Wala pa ugma man daw ni ready.
Contest niya. Hindi ko ako mag... Wala dyan pa nabasa.
Ang payong. Tanaw lang ka.
Ah!
Tingnan ko yung chat sa imo na.
Muna dyan, di makasanay God. Sige magagsugo.
Ako na ko chat sa imo ang bahina na to binong di kong balik. Ay, kay tagay ko sa Gcash.
Bili ra ko akong mga cellphone. Paspas kasi ba itong kapakaman dira. Alam ko kapuyan magbuko pag awa na.
Lagi ba? Na ready na daan.
Mabuklad tabi din magkuan ang dumanan di no kaayo.
Ha?
Ang duman bagay naman sa inyo.
Handuman.
Paano itong butong nagto ha?
Saan?
Nagto.
Sira ka no?
Pwede man ka mag magkuha man ta.
Para sa fruit salad ba ugma?
Fruits.
Ah, abi na sira.
Tara, ting, tara, ting, tara, sa ting.
Buko salad tawag ma. Buko salad.
Yun.
Or ako na lang mag-Marian. Yan siya ang kamay.
Dili ka justice bayot.
Naan na yan, naan na.
Ako kay gwapo na ko daan. Enhance lang.
Mo na na-edit eh.
Asa man?
Wala lagi.
Ah, init kayo.
Wala lagi B B Q.
Naa pa dalawang ano ha.
Ah, meron di ay. Isum na.
Ano maganda?
Tumara na.
Kanin lang ka Marian G.
Isa isum lang, yan na. No.
Adi naman ko makumpanya sa imo ang talikod mo ka.
Nakipin na.
Wala man siya nagtalikod. Nagatubang man si Marian.
Uy, naman si Laila sa imo.
Oh.
Unsa?
Ah, okay.
Hmm?
Ikaw niya?
Hindi na siya. Hindi naman ko walang kalabaw.
Yun, ting.
Kaya ko umalis na.
Kaya na, masa ko mo.
Oh, di mo na, di mo ba edit? I-on lang.
Kape ba?
Maka, siya naman ka.
Pero mapaso na na. Ah, diretso na, no?
Wala ka dyan?
Na, ano na. Wala na yung nga Jen?
Kami nagluto ni Ria.
Ano man yung itudlo ah?
Pero ugma pa ta mag-celebrate.
Ano mo ka?
twenty-six niyang birthday.
Pila?
nine point four.
Pila ni dollar mo?
Dollar.
ninety-nine.
Eto na.
Wa, ay pa, wa, pa, wa. Go.
The moment of truth.
Why?
Because kailangan ko na mag fully paid sa utang kay Brenda.
Ay!
So, ang, ang balance ko sa'yo is eight thousand, one thousand.
May utang ako sa kanya.
So, seven thousand yung ibibigay ko sa kanya ngayon. one, two, three, four, five, six, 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 seven, seven, seven.
Yeah! Fully paid na si Rhea. Ang utang na dati ay thirty thousand.
thirty thousand!
Na fully paid na siya. Ang thirty thousand niya yung pendant yun, di ba? Bayad na kasi siya dun sa bahay.
Eh, dili yun sa bahay yun na dapat ilisan na ko sa'yo yung bracelet.
Ah, okay. Uh, isanla sana yung bracelet. Huwag mo na isanla kasi magbabayad ka pa ng insurance, ay interest. So, sa akin na lang niya nanghiram ng pera. Fully paid na siya. Thank you!
Thank you, ma'am. God bless you more.
Thank you so much!
Ito na lang natira. <laughs>